Up? Nandito na naman tayo para sa unboxing, mga ka-friendship, friendly, friendly ever, ever. Ayan, unboxing tayo, unboxing tayo, unboxing ng maraming parcel. Wow! Ano kaya yung excited much? Oh. Ano kaya yan? Tingnan natin.
U S B.
Ha?
U S B.
Ano U S B?
Anong ano to? Anong tindahan to?
Hindi ko alam.
I know, I know.
Tignan mo, titignan ko lang sa ano.
I
Seller na nagpadala. Nandun yan sa record. Yo! Wow! Yan yung anuhan! Ilaw na sinasaksak lang! Hindi mo kailangan paulit-ulit bumili, kundi isasaksak mo lang. You know? Oh, ito kinanak. Kapag brown out po, ayan ang brown out. Ito, charge, rechargeable to. Ayan oh, may battery oh. Ayan oh. So, kapag brown out, pwede mo to. Buksan mo muna sa loob. Buksan mo pag brown out. Pwede mo yung magamit pag brown out. Oh, yan si Felicity. Ang ganda na anak ko. Oh, yan. Pag brown out, pakita mo yung ilaw.
Huwag mo na ibigay. Huwag mo na ibigay ito.
Ayan! Pag brown out, kailangan mo ng ilaw. Brown out. Ayan, recharge. Ay, nalaglag lang. Baka importante yun. Rechargeable lang yan. Nire-recharge lang. Ayan, napakaganda niyan. Ay, pakita mo dito, Han. Pakita mo, Han. Ayan, oh. Ang ganda ng ilaw na to. Rechargeable. Ganda talaga, oh. Oh, Han.
Huwag mo na ito ibigay.
Mm.
Kasi kung mag-brown out,
Sige, gagamitin namin yan. So, para may magamit kami pag brown out. Alright? So, yung iba, tingnan natin yung mga ipamimigay natin. Pero, marami pa tayo ipamimigay. Don't worry. At kapag may dumating ulit na ganyan, pwede na natin ipamigay. Kasi first time pa lang may dumating eh. Okay? Pag binigyan ulit ako ng seller, pamimigay natin yon. Basta, abangan nyo po yung pamigay natin. Marami tayong ipapamigay. Next, Han.
may balot. Oh.
Ano yan? Ayun! Pakita mo muna! Ayun, mga damit, guys. Pakita mo isa-isahan. Ayan! Uy, ang ganda! Isa-isa, ang ganda! Bigay ni seller. Ang ganda! Ay, ang ganda na naman! My God! Kasya sa akin. Oh! Ang ganda-ganda naman! Galing naman ni seller! Ah! <laughs> Ang gaganda ng binigay!
Huwag mo na.
Alright! Ang gaganda! Ay! Ay! Ang gaganda! Alright. Next, next, next!
Ano naman yan? Oh! Diaper! Wow! Diaper! Next! Diaper. Ang daming diaper sa akin, guys. Kaya lagi, yung mga parcel na pamigay ko, lagi may diaper. Kasi ang daming diaper na dumadating. Don't you worry. Kung may babies kayo, kailangan nyo ng diaper. Bibigyan natin yan.
Ay, iba pala tindahan to?
Oy! Diaper na naman! <laughs> Isa lang tindahan niya. Clean Pant lang may-ari niyan. Ayan. Clean Pant na diaper para sa inyo. Ayan. Meron na naman po tayo. Walang iba kundi ayan. Clean Plant. Clean Plant. Clean Font. Naman. Ayan. Ayan naman. Ayan. Oh, pabango na naman, guys. Ang ganda, pabango na naman ni Madam Paris. Ay, very good. <laughs>